Panagutin ang may mga kasalanan. Ito ngayon ang hamon sa gobyerno ng ilang mga taga-Koronadal kaugnay pa rin sa kontrobersya sa mga infrastructure projects. Kasunod ito ng pagbuo ng gobyerno sa Commission for Infrastructure o I C I. Ayon pa sa ilang mga tagalungsod, nakakadismaya kasi na ang pondo na dapat sana ay para sa ikabubuti ng taong bayan ay nagpupunta lang sa ilang mga individual. May naniniwala naman na mauulit lang din ang kontrobersya kapag hindi na ipakulong ang mga sangkot dito. May nagpahayag na nakalulungkot lang na dahil sa korupsyon patuloy na lumulubog sa kahirapan ng bansa. Para naman sa ilan, dapat masusing maimbestigahan ang kontrobersya sa flood control projects para mapanagot ang tunay na nagpasimuno nito.
Madakop ta nitong pinakapuno yun para mauntat ang kurakot sa gobyerno.
Ang mga taong mga muna, kung di mo na kulungon, magbalik-balik lang gyapon. Bilyon ng kontrata, ta, bilyon gyapon ang tapuson nila ang kontrata.
Pusan, pukusan ng imbestiga kay kung imbestiga lang nga wala, ta mabaliwala lang gyapon. Dapat kung may sala, panaguton nila eh.
Ang tinig ng ilang mga taga-Koronadal. Ruel Osano, N D B C Bida Balita.